Yo, what's up mga idol? Eh, may gagawin tayo. Pinalalamove ito mga idol. Galing ito ng Masbate daw. So, galing Masbate, tapos pinalalamove sa Metro Manila pagdating. So, ang problema daw nito ay, ayan. Ano bang unit ba to? Ah, Itel S23. Nagba-vibrate lang daw ito mga idol. So, check natin. So, importante ito dahil nandito yung files ni sir. Ayan, 0.5, 1.3. Ah, buhay nga ito mga idol. Ang sabi, nagba-vibrate lang pero walang power, walang display. So, tingnan natin na lang. So, hindi rin siya umiilaw sa taas. So, dapat may ilaw ito dito kapag i-charge. So, ayan, buksan na natin mga idol. Mukhang hindi pa nabuksan, ngayon pa lang. So, gamit tayo ng hot air. So, wag na natin lakasan ng init kasi plastic ito mga idol. Pwedeng mangulubot ito. Kapag nangulubot ito, hindi na ito babalik ng maayos kapag ibalik mo siya. Angat na. So, gamit tayo ng pantastas na manipis. Yan. So, tastasin natin ng ano mga idol. So, wala ka nang mapuputol dito sa taas. Yan. So, ganun mo lang siya. Dire-diretso lang to. Oh, baka nabuksan na to. Hindi pa. So, yan. Angat natin to. Ay, nabuksan na to mga idol. Iba na yung pandikit, oh. Mukhang napalitan to ng LCD. Baka ganun pa rin. So, kailangan to ni sir dahil may ano daw dito, may file siya na yung kaso ng anak niya na ano. Kailangan niya makuha yung ebidensya. So, nandito daw sa loob. Sana magawa natin ng paraan. So, when chinarge ko, hindi siya nagba-vibrate pero nag 0.5, 1.3 ang schematic charger. So, maaaring buhay nga ang unit mga idol. Pero hindi rin siya umiilaw yung taas. So, ang gagawin natin dito, na i-troubleshoot natin LCD. So, ayan, kulang na nga na isang screw. Dito banda. Kulang na. Daming dikit mga idol. Ayan, so tanggal na dito. Sa baba naman tayo. So kapag gumawa kayo ng ano mga idol, kahit sabihin natin may or walang basag ang LCD, babibrate lang. Huwag niyo agad-agad tirahin ang motherboard. So ang kailangan niyo una, itry dyan LCD. Kasi kung gagana sa bagong LCD yan, huwag mo nang galawin ang motherboard dahil wala namang tama ang motherboard dyan. Madalas yan, nasa LCD lang. O kung nasa LCD man ang tama, huwag mo nang galawin ang motherboard pag napailaw mo sa bagong LCD. So ibig sabihin, ang i-repair mo yung LCD kung magawan pa ng paraan. Pero kung hindi na talaga, papalitan na. So huwag nyo i-repair ang board kung pag-testing nyo na okay naman, may display ang bagong LCD. So remove natin yung SIM tray. So gamit lang natin ay kuko. At iangat natin ito.
Kasi merong ganyan, walang basag pero nabasa. So yung ilalim niya, kinalawang yung flex. Kaya ang nangyari, blackout. So iangat natin itong fingerprint. At ayan, ito yung LCD mga idol. Wala na pakangat ang battery connection pala. Huli na yung flex ng LCD. At ito yung charging board. So nakita natin, hindi siya nabasa. Pero kailangan natin i-try mga idol. So ito yung mga compatible niya. Smart 7, Hot 30i, Itel S23. Ayan, ang dami ng kaano mga idol. Oh. Smart 5, Smart 7 HD, Smart 7 Plus, BF7, Spark 6 Go 2023. Ang dami niya. Hot 30i, oh, ayan oh. S70, Itel S70. So wala nga nakalagay S23. Pero parehas lang ito ng LCD mga idol. So maraming kaparehas ang mga Infinix Tecno mga idol or mga Itel. Halos ang LCD na ay isa lang. Infinix, Tecno, Itel. Ayan, so testing natin. So tingnan natin kapag mag-display ito mga idol, ibig sabihin nasa LCD lang ang tama. Huwag na natin galawin ang motherboard. Kasi kung galawin mo pa ang motherboard, ay wala naman doon ang tama. Para ka lang sa sarili mong mantika, nagisa. So yan, testing natin. So, ayun, may display mga idol, oh. Parang ginisa mo lang sa sarili mong mantika, nagpapagod ka lang. So kapag ganito mga idol na may ilaw, ibig sabihin nasa LCD nga ang tama, wala sa motherboard. So hindi na po natin gagalawin ang motherboard. Ang napakaswerte ni sir nito dahil ang sabi niya, andito daw ang file sa kaso ng anak niya na kailangan makuha ang ebidensya. So buti na lang sa LCD lang mga idol. At kung motherboard naman ang tama mga idol, 100% magawa din natin ng paraan ang backlight nito. Dahil ang backlight nito ay napaka-basic lang po gawin pagdating sa hardware. Dahil ang mga pyesa nito mga idol ay nadaming kaparehas talaga. Kaya madali lang siya gawin kung kabisado mo. Pero kung hindi mo rin kabisado, naku, mangangapa ka. So kailangan kabisaduhin yung paggawa ng light mga idol. So ayan, tingnan natin. Ibalik ulit natin to. Baka disalign lang ang LCD or baka tanggal battery lang kasi mayroong ganyan. So, force reboot lang. So kapag ito umilaw, ibig sabihin goods ang LCD. At pansinin niyo mga idol, hindi siya umilaw. So ibig sabihin, wala talaga sa motherboard ang tama, nasa LCD. Kasi nung tinesting natin ng bagong LCD ay gumagana siya. So ayan, next step natin mga idol. So hindi ko alam kung napalitan na ito ng LCD. Tanggalin natin yung battery. Malalaman natin kung napalitan na yan ng LCD. So hanap din ng malapad na ano. Ayan ito. Pag natanggal ng battery nito, ibig sabihin pwedeng napalitan na ito ng LCD dati. Ah, ayan, replacement na nga mga idol. Malalaman natin kapag replace, pansinin nyo, ang plastic na niya ito ay kaparehas. Ayan o. So hindi siya tinanggal. So ayan, malalaman natin na replacement na ito. Dahil nandito yung plastic. So tanggalin lang natin mga idol. So baka nadamihan ng dikit ito kaya Nag-black out agad. So malalaman natin dito kung anong nangyari sa LCD, bakit nag-black out agad. So yan, wala naman siyang basag pero black out. So ganun yan mga idol, bago kayo gumawa ng mga ilaw, itesting nyo muna sa LCD. At kapag gumana sa bagong LCD, huwag nyo galawin ang motherboard dahil wala po tama ang motherboard. Ngayon, pag na-testing nyo na ng LCD na wala pa rin ilaw, doon na kayo mag-proceed sa motherboard. Troubleshoot nyo po isa-isa. So, unang i-check nyo, LCD, pangalawa yung connector kung nasunog. Minsan kasi, kapag nabasa siya ay kinakalawang ang linya, kaya wala siyang ilaw, putol. Madalas yung positive na linya ang nasunog. Or minsan naman, ay madalas, backlight diode, yun po yung pumuputok kapag nababagsak or na-overcharge. So ayan, naangat na natin mga idol. So kabago-bago lang nito. Oh. Ayun oh, ang dami nga dikit oh. So ito yung sinasabi ko mga idol, sa baba talaga, huwag kayo maglagay ng maraming dikit. Ayun oh, dahil flex ito mga idol, kapag pumasok sa ilalim yan, magbo-black out talaga ang unit. Ayun oh. Pag-angat ko pa lang dito, ang dami niyang dikit. Nasa baba ang pinakamaraming dikit. Yan oh, pag napasukan kasi ang flex nito, ayan, display yan. Yari siya, black out talaga siya. Ayan. So hindi tinanggal ang plastic, hindi rin dinikit ang flex. At ayan, ang daming dikit oh. Tumama sa flex to mga idol, kaya nag-short ang flex. Kaya nag-cause ng blackout. Ayan oh. So yung dito naman, marami ding dikit na nilagay. Ayan oh. So ang pinaka-technique mga idol, pag nagpalit ka ng LCD, dito banda, huwag niyong damihan ng dikit sa baba. Kasi nandito po yung flex, ang ilaw. Ngayon, kapag dinamihan niyo ng dikit at pumasok sa ilalim yan, mag-blackout talaga yan dahil mag-short na yan. Sana nakuha kayo ng idea at sana kung isupport nyo ang channel natin, huwag kalimutan mag-like, mag-follow, mag-share at mag-subscribe para makakuha kayo ng maraming idea. Kanina wala siyang display. Vibrate lang. So, ang problema na check na natin ay LCD lang. Ngayon mga idol, parang nagdilaw-dilaw siya, nag-blue-blue siya, parang sabon. Anong klaseng pandikit kaya ito? Ayun oh. Bubble gum. So, dalawang klase lang ang pandikit mga idol. T7000 ang nagagamit ko. Ewan ko lang kung mayroon bang iba. T7000 at B7000. Di ako nagagamit ng ganito na, ayan, parang kulay blue siya. Ayan oh. Kakaibang pandikit. So, makuha na ni sir ang files niya. At mayroong password mga idol, hindi na natin yan pakialaman. Ang mahalaga may display. At tingnan natin kung mag-touch mamaya. So, nakita natin kanina na may display at tinanggal natin kagad. So, hindi natin tinesting kung mag-touch. So, kaya mamaya natin i-testing mga idol. Linisan muna natin. Napaka-importante po pag nagpalit ka ng LCD ay malinis siya.
Para yung ipapalit mong LCD ay fit na fit talaga siya, walang kaangat-angat. Ayan, tanggalin natin ito. Isa ito sa nagpapaangat sa screen mga idol. Lahat ng mga ako mga idol, tinatanggal ko yan. Naswertihan na lang kung hindi ko tinanggal. Minsan hindi ko, nakakalimutan ko tanggalin or hindi ko tinanggal talaga, lalo na kung hindi pa napalitan. So hindi ko yan tinatanggal. Minsan lang. Pero madalas talaga tinatanggal ko siya. Kasi kapag class A na kasi ang LCD o replacement na, makapal ang LCD kaya angat siya. Umaangat ang screen, di mapit. Kita ang mga ilaw sa gilid. Dahil yan dyan sa ano na yan. Kasi umaangat siya eh. Naangat siya. Tutuklap. Kasi pampakapal. So kapag tinanggal natin yan, so hindi na makikita basta-basta ang ilaw sa gilid-gilid. Kasi wala nang harang ang talagang nakalapat siya dahil wala na yung yan ito. So ayan. Dami oh. Kulay blue. So linisan natin. Importante talaga malinis, maigi mong malinis ang pinaka-frame mga idol. Huwag kayo basta-basta or huwag kayo magmamadali, lalo kung mag-DIY kayo, huwag kayo magmamadali. Kailangan talaga linisan nyo masyado. Cleaning talaga ang importante. So ayan, ibalik natin itong takip ng earpiece. So ayan, ganito mag-technique mga idol, maglagay. So ito hindi tinanggal oh. So dinikit ang flex. So ayan, ito mga idol, para hindi magagalaw ang flex, tanggalin natin to. Yan, ito minsan may plastic dito, ngayon wala. So ito importante mga idol, madikit mo tong flex. Yan. So ito dikit na to eh. Para talagang ma-fix mo yung pinaka-screen at wala siyang angat. At ayan, i-ano na natin, ilapat na natin. So ayan. So ulit na tayo nagdidikit mga idol. At ayan, pansinin nyo, talagang nakapasok siya sa ilalim ang screen. Hindi umangat. At isalpak natin ito. Charging flex ko, connected ito sa charging, mouthpiece at vibrate. At saka natin isalpak ito. So huwag nyo kalimutan dito mga idol. At angat, ay ano mo to, itupi mo to konti. At ayan, so ibalik natin yung battery. So meron ng dikit. So ayan, hindi na siya naaangat. Naka-fix talaga siya. So ayan, walang angat ng battery dahil dapat yung battery pagbalik mo walang bukol-bukol mga idol. Kailangan nyo i-flat yan. Kasi hindi niya na mabalik ng maayos ang takip niyan. So isalpak natin yung fingerprint at isara na natin. At tingnan natin kung mag-display na. So napakaswerte ng may-ari nito. Buti na lang wala sa board. Hindi natin nalamog ang board or nainitan.
Ayan, nag-charge. So may display siya. Yan, may 5% na. So, ibalik natin lahat ng screw. So ayan mga idol, so swerte si sir dahil makuha niya ang kailangan niya dito sa loob. So mayroon itong password mga idol, nakita natin kanina, hindi na natin pakialaman. So tingnan natin kung mag-touch. At sana suportahan nyo ang channel natin mga idol. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow at mag-subscribe para bawat upload ay makakuha ka ng maraming idea. So karamihan sa mga ganito mga idol, lalo na kung walang ilaw, ay sasabihin agad na nasa board ang tama. So kailangan nyo muna talaga matrace or matry ng mga LCD. So kailangan nyo din mag-invest kapag gumagawa kayo ng mga cellphone. So huwag agad tira-tira sa board kasi kagaya nito, pansinin nyo, bago yung sabi ng iba, bago naman ang LCD ko, walang basag. So yun, doon pala nadali sa pagdikit ng marami. So tamang-tama lang na hindi siya mag-short mga idol pag naglagay ka ng dikit sa ilalim. Saka dapat mga idol, mag nagdikit kayo, huwag niyong diinan ang ilalim, lalo na pag nagsara kayo. So kaya ko ang purpose ko kaya huli na ako nagsasara or nagdidikit para hindi ko ma-fix ang back case kapag ibalik. So hindi ko madiinan ang LCD sa baba. Kasi madalas na nadidiinan yan pag magkamali ka ng konti. Kasi minsan may mga screw na bumabara. So ma-fix mo, yun pala pati LCD na sama mo pag diin, ayan, dali ang display. So lalong nadagdagan ang sira or lalong nagka-problema. Lalo na kung malayo ka sa mga.
Susub kita.
So ayan mga idol, medyo nag full storage pala tayo. At ayan, naikabit ko na itong LCD mga idol, pero hindi ko pa nadikit. So ayan, naikabit ko na yung mga casing niya. So nadikit ko na rin yung pinaka-takip niya ng double sided tape at ibalik natin yung SIM tray. At kapag nagdikit kayo mga idol, ganito kayo magdikit mga idol, oh. So gumamit kayo ng ganito. T7000. At maganda ito mga idol, yung brand ng Flycdi, mabilis po siya dumikit. Kulay itim. So pag nagdikit ka mga idol, pwede nyo unahin dito. Tanggalin muna natin yung charger. Ayun mga, ganito lang magdikit oh.
I get na better.
Huwag nyo itama sa pinaka ano mga idol ha, pinaka LCD at ayan. So dito sa pinakagilid mga idol. Ayan, kunting-kunti lang din nilagay nyo dyan. Ayan. So medyo nadamihan sa gilid. So tanggalin natin. Pwede kayo gumamit ng ano mga idol, cotton buds. Pag nadamihan kasi, pag tumama kasi sa flex yan, mag-short siya. So yung mga gilid mga idol, pwede naman konti lang ilagay. So pwede nyo rin idaan dito mga idol oh. Yan. Sa pinakagilid ng LCD. Pag nahirapan ka maglagay. So kunting-kunti lang din, huwag nyo damihan ha. Paikot yan mga idol.
Nambawa.
Yan. So natanggal yung